Okay, partner, impeachment o politika? Pagsusuri sa tunay na motibo ng Kamara. Binatikos ni Speaker Martin Romualdez ang Senado sa pagmamadaling i-archive ang impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte kahit hindi pa pinal ang desisyon ng Korte Suprema. Ayon sa kanya, hindi ito makatarungan at nakapipinsala sa demokratikong checks and balances. Tinuligsa niya ang hakbang ng Senado na ginawa raw kahit may mga nakakabinbing mosyon sa korte na humihiling na baliktarin ang naunang desisyon nitong ibasura ang impeachment. Sa desisyon noong Hulyo 25, sinabi ng korte na lumabag ang impeachment sa probisyon ng konstitusyon at sa karapatan ni Duterte sa due process. Giit ni Romualdez, hindi ginawa ng Kamara ang impeachment dahil sa galit, kundi upang masagot ang mga tanong na hindi sinagot ng Vice Presidente. Aniya, tanging ang Kamara ang may kapangyarihang mapagsimula ng impeachment at ginawa nila ito ng naayon sa batas at tapat sa tungkulin. We. <laughs> Tanong niya, bakit minadali? Para sa Kamara, ang pag-archive ng Senado sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte ay tila pagbaon ng isang patay. Ang tanong, ang pag-archive sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara ay tila pagbaon ng isang patay. Hindi kaya ipinapakita ng pagtutol ng Kamara sa desisyon ng Senado at Korte Suprema na mas pinahahalagahan nila ang politika kaysa proseso at integridad ng bansa, partner Badong?
Yan talaga ugali ng mga bonjing, partner. Yung alam mo yung mga isip bata na kinakailangan siya yung mas... Di ba yung mga bata, partner, di ba? Kinakailangan yung candy pag nagustuhan niya yan. Yung mga spoiled na bata, marami na nga spoiled na bata kasi bawal na paluin eh.
Pang-aliw candy.
Minsan nakakakita ko yung mga...
Nasa Kongreso yung iba.
Oh, di ba, partner?
<laughs>
Pag nakita mo yun, yung gusto, iiyakan ka na lang. Ganyan po yan. Nakita nyo, tinutulog sa yung Senado. Ano ba pakialam ninyo sa Senado? Wala kayong pakialam.
Mismo.
Eh, kayo nga eh. Sabi nga ng mga tauhan mo, di ba? Huwag nyo kaming pakialaman. Di ba yung sinabi ni Imee na kaysa kung ano-ano ginagawa nyo rin sa HOR, palitan nyo yung inyong speaker. O anong sagot nila?
Correct.
Huwag nyo kaming pakialaman. Eh eto, bakit mo rin sila pinakikialaman? Tinuligsa mo yung mga senador. Ano ba pakialam mo sa Senado? Alam nyo ba kung ano yung ginawa ng Senado? Sumunod sila sa Supreme Court. Ang sabi ng Supreme Court, immediate, ano ba? Immediate executory.
Executory. <laughs>
Agad-agad. Dapat itong masunod na wala na yan yung pagkilala Ang ibig sabihin, hindi nakarating sa inyo yung impeachment complaint dahil wala namang impeachment complaint in the first place. Pinangatawanan lang po ng mga Senado kasi na pinag-uusapan na rin lang eh. I-archive na natin. Ngayon, hindi naman nagmamadali. Bakit? Talaga namang kung hindi nakarating sa kanila, bakit sila mag-impeachment court? Yun lang naman, simple lang yun eh.
Correct.
Pero kung kayo'y mananalo naman, very willing naman silang hukayin yung mga nilibing nilang impeachment complaint ninyo. Yan yun. Kayo ang...
Parang ang hirap, partner. Parang ang hirap hukayin at buhayin yung patay.
Siyempre, para lang, totoo naman yun.
<laughs>
Kaya lang, para lang pagbigyan yung isang bonjing, ganun talaga. Kasi yun lang ang nauunawaan niya eh. Nariyan lang yan. Pag nanalo ka, bibigay ko sa iyo yan. Ganun lang po. Pambonjing na usapan yan eh. Hindi kasi sanay yan na nakukontra. Hindi sanay yan
May kalaban.
at saka yung hinanakit niya talaga, akala niya tauhan niya si Chiz Escudero. Yan yung partner eh. Yan talaga yun. Yan sila naghimutok.
Bisdak, sabi mo mahirap buhayin yung patay? Hindi, hindi ako naniniwala doon.
Bakit?
Bakit kamo? Eh, nung nakaraang eleksyon lang, bumoto pa eh.
Bakit?
Kasama namin bumoto eh.
Ah! <laughs>
Kapil!
Oy, partner, alam nyo, etong si Kuya Martin, Kuya, matanda sa akin yan.
Kuya mo na yan, ha?
Oh, Kuya.
Kuya mo na.
Kuya Martin, I love you. <laughs> Ganito, partner, no? Kung ano man yung mga yaw-yaw niya ngayon, no, dito sa Kamara, sa Senado, o maging sa Korte Suprema man, dapat hindi na pinapansin yan. Yung galawan niya ngayon, itong mga inaasta niya, itong ginagawa niya ngayon, partner, bunga lang yan ng kanyang pagiging desperado. Kasi hindi nagtagumpay ang kanyang plano. Gumastos siya ng napakalaki, di umano 150 million kada congressman na pumirma na di umano'y binayaran niya. Eh hindi nga gumana, partner. Oo sa Kamara. Sa Kamara, impeach si Inday Sara. Eh kasi, marami doon, mga bata niya yun eh.
Oo.
Eh dito sa Senado, hindi niya ito masuhulan. Kasi iba ang entablado ng Senado at ng Kamara. Mas mataas.
Correct.
Siyempre, mataas nga ito na kapulungan eh. Ang Senado, eh, samantalang mababang kapulungan. Diyan pa lang, partner, malaki na pagkakaiba. Mababang kapulungan, merong nangungulo sa inyo, madali kayong Alam nyo na yan, mga <laughs> partner. Diba?
Maguyo.
Oh. Natataranta, di ko malaman, natataranta o baka naman eh, nadesperado itong mama na ito, kaya yan ngayon nagyayaw-yaw, kaya hindi na dapat pansinin yan, partner. Ang importante, natapos na ang impeachment ni Inday Sara at nalusutan niya nga. Yan.
Okay, Partner VMR.
Okay, ito si Martin, ano, nung araw, mga kababayan, pangarap ko talaga na makagraduate, magkaroon ako ng matataas na mga degree, no? May mga pinag-aralan. Pero alam mo, ngayon, nadidismaya ako. Nadidismaya ako. Biruin mo, congressman ka pala, abogado ka pala. Pero mukhang sablay ka na sa mga isang pananalita pa lang, sablay ka na kaagad. Una ha, umpisahan natin doon sa Intel Confidential Fund. Pag sinabi mong confidential fund, bagamat ako'y walang mataas na pinag-aralan, ay naiintindihan ko ang ibig sabihin ng confidential ay intended to keep secret. Hindi ko pwedeng malaman.
May mataas kang pinag-aralan, VMR.
<laughs> Ngayon, ito pa.
<laughs>
Sabi niya rito, tanong niya bakit minadali? Teka lang, ano ba ang sabi ng Korte Suprema? Sino ba ang nagmadali? Ha? Sabi ng Korte Suprema, immediate executory. Martin, bilang isang abogado at mambabatas, mayroon kang mataas na pinag-aralan, di ba yung minadali or yung immediate? Ano bang ibig sabihin ng immediate? Slowly? Oh.
Urgent.
Ha? Immediate ba is slow o speed? Oh, di ba?
Speed.
Speed yun.
ASAP, as soon as possible.
Yun ang synonym nun. Oo. Tapos sabi pa niya rito, dito tumama siya mga partner. Tumama siya rito. Sabi niya rito, oh, para sa Kamara, para daw sa kanila, ha, ang pag-archive ng Senado sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ay tila pagbaon ng isang patay. Bakit siya tumama? Kasi patay naman talaga yan sa umpisa-umpisa lang.
Correct.
Binubuhay lang ninyo ang patay. Napaka-imposible nito. Mabubuhay lang ninyo ito kung gagawin niyo lahat ng hukus-pokus na ginagawa ninyo dyan sa Kongreso. Ano nang mga hukus-pokus? Yung mga pinalabas ng iba't ibang mga kasamaan ninyong congressman na mga umamin ngayong iba na di umano Sinasabi ng ilan, hindi daw nila nabasa itong impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. So nagpapatunay yun, patay talaga yan. Isa pa, sabi ng ibang mga congressman, tumanggap daw sila kaya sila pumirma. O, pangalawa, tatlo naman, mayroong isang congressman na sinasabi, kaya nagsipirmahan itong mga congressman na ito dahil dyan sa impeachment, dahil nga mayroon ngang pera. So yan ang mga hukus-pukos, ito yung ginawa mong way para buhayin yung sinasabi mong patay, which is ikaw mismo pinanggalingan. Ang patay, gusto mong buhayin. Nasaan ang hustisya nito? Hindi mo patay na, gusto mo pa talagang buhayin. Ang galing na sa iyo yan mismo. Hindi lang kayo nakakaunawa. Sabi nga ni Partner Buds eh, doon sa INCAP eh, wala, kulang lang tayo talaga sa comprehension. Yun lang yun.